Ayan, good evening mga kapilipi. Tayo ay nakalabas na ng Philippine Arena. Tayo ay uuwi na. So paglabas namin medyo hindi matraffic dahil <clears throat> kakunti pa lang ang lumalabas. <clears throat> Maya-maya lang po ilan na ta. So traffic na ito maya-maya lang. Maya-maya lang ng ilang minuto lang, ilang segundo lang. Kasi kalalabas lang po. Ayan. Medyo maluwag pa. Yung mga ilang minuto lang mamaya matraffic na po yan. Baka nasa dulo lang yung traffic. Ayan, kasi kalalabas lang po ng Philippine Arena. Ang oras natin ngayon is mag-11 mga kapilipi. Yan. Tayo ay palabas na ng Philippine Arena. Mga kapilipi, tayo ay mga kauwi na rin. Yan. <clears throat> Ito na po yung traffic mga kapilipi. So matraffic na. Ito na yung buntot ng traffic na palabas ng Philippine Arena. Yan. Medyo slow na. Maya-maya lang. Ito na yung pinakadulo ng traffic mga kapilipi. Yung palabas ng Philippine Arena. Tayo ilalabas. Yan. Ito na po yung traffic mga kapilipi. Yan ang mga naghihintay, yung mga tumatawid, yung mga uuwi. Pagkatapos manood ng Philip sa concert. Yan, mga kapilipi. Maya-maya lang po, sobra dikdikan na po yan dyan. Paglabas. Yan. Dahil naglalabasan na yung mga nanood ng concert dyan sa may Philippine Arena. Yan si Kuya nagta-traffic. Yan, ang kanilang mga traffic enforcer, mga kapilipi. Medyo hindi pa gaano siksikan o dikdikan yung paglabas. Pero ayan o, maya-maya lang talagang dikdikan ho yan. Oh. Bumper to bumper. Bumper to bumper na ho yan. Medyo konti pa lang ang lumalabas, pero maya-maya lang ho talaga naman dikdikan po yan. Sobrang hirap po maglabas pag galing ng concert. Yan. Matapos manood nila. Yung pag-uwi, yan yung mga kapwa ko driver, mga kapilipi. Ingat-ingat lang po yung paglabas. Baka tayo ay makasabit ng kapwa natin na mga sasakyan. Yan. Yung mga inaantok dyan, kailangan magising. Yan. Siguro naman nakaidlip kayo ng kahit mga isang oras o 30 minutes o 2 oras mga kapilipi. Yan.
Ako naman mga kapilipi ay naka-idlip ako ng isang oras kahit pa paano ha, habang sila ay nanonood ng concert. Tayo ay umidlip para maganda yung pag-drive natin, tayo ay naka-charge. Ayan, hindi tayo lubat. <clears throat> Ayan, bumper to bumper na. Mga kapilipi, tayo ay palabas na ng Philippine Arena. Tatawid tayo dyan sa may tulay. Kung makakatawid tayo dyan sa may tulay kasi minsan hindi dyan maka left turn. Sobrang dikdikan. Minsan hindi ka padadaanin dyan. Diyan sa may pagtawid ng tulay, minsan hindi ka harangan. <clears throat> Harangan o nandito ka sa right side, makakadiretso ka doon ka sa kabila. Doon ka sa may Bocaue exit, makakadaan. Pag hindi mo maagapan, hindi ka makapasok yan sa kaliwa na yan, yung katabi na yan. Kailangan makasingit ka dyan. Yung mga kapwa ko driver, yung magaling dyan sa singitan, ingat-ingat sa pagsingit mga kapilipi. Kasi minsan iba dyan ay hindi nagbibigayan. Gusto nga makauwi at saka makauna dyan sa exit na yan kasi ano lang yan, isa lang sasakyan lang ang pwede makapasok dyan sa may kanto. Yan. Hindi po maluwag yan. Kaya may nagta-traffic dyan, kaya sobrang traffic dyan. Ayan. Dito lang tayo sa may gitna. Kaya maya-maya ipapasok tayo dyan. Papasok tayo sa kaliwa. Minsan kasi yung nagta-traffic dyan, pag nandiyan ka sa gitna, minsan padiretsuhin ka. Doon ka papasok sa may ano, kabilang exit. Sa may Bocaue. Yan. <clears throat> Hindi pa kagana yung tikdikan yan mga kapilipi. Slow down. Yan. Unti-unti tayong papasok mga kapilipi. Sana makapasok tayo sa may left side mga kapilipi. Sana makapasok tayo. Para hindi tayo lumayo. Pag tayo hindi makapasok dyan sa kaliwa, lalayo tayo mga kapilipi dito sa may Bocaue exit. Yung ating patutunguhan. Doon tayo i-exit. Papuntang NLEX, papuntang Balintawak. Kailangan na makapasok dyan sa may dulo. Kita na, bumper to bumper lang. Ayan, sa mga kapwa ko driver, yan, mga kapwa ko nag-vlog, ingat-ingat lang mga kapilipi. Shout out po sa inyo lahat dyan. Tayo ay pauwi na. <clears throat> Tayo ay nag-drive. Yan, ingat-ingat. Yan, yung mga motor dito. Marami nagmotor ngayon, mga kapili, yung mga nanood ngayon. Ang iba nakasingle. Nakasingle lang sila. <clears throat> Para iwas traffic, mga kapilipi, nakamotor din silang iba. Yung mga magjowa, ayan. Ano silang concert, nakamotor lang sila mga kapilipi.
Ayan mga kapilipi, yung kanto, sana makapasok tayo dyan. Hindi tayo padiretso ng traffic enforcer yan. Nakapasok tayo mga kapilipi. Yan. <clears throat> Minsan yan, kita mo yan, no? Pag nandiyan ka sa medyo alanganin, hindi ka nila papasukin dyan. Doon ka na i-exit sa kabila, sa may Bocaue exit. Tayo naman eh, nakapasok ng konti. Tsaka nakatalikod mga kapilipi, oh. Ang traffic enforcer, ayan, oh. Eh, mga pumipilit kasi na pumapasok talaga pag alanganin. Pag alanganin, hindi talaga nila pinapapasok. <clears throat> Yan, makakaliwat din tayo mga kapilipi, sa mga katabi tayo dyan. Yan po yung dito po yung nag-iimbudo. Ayan, pag sobrang traffic talaga. Sobrang traffic mga kapilipi. Yan. Na tayo waiting, hintay-hintay lang tayo ng sandali bago tayo makakaliwa dyan. <clears throat> Kailangan talaga mga kapilipi magaling tayo sa kahit paano sa singit-singitan. <laughs> Ayan. Malapit na tayo mag-go, go, go. Malapit na. Yan, sa wakas, kahit paano nakasingit tayo mga kapilipi. <laughs> Sorry sa mga ano ha, sa mga katabi namin ha. Nandiyan tayo nasa may gitna tayo mga kapilipi. Mabuti na lang hindi tayo pinapadersyo. Ayan, go na tayo. Ayan mga kapilipi, maliit lang ho talaga ang pasukan dyan. Ayan oh. Yan, isang sasakyan lang ho yan. Kaya na minsan nag-iimbudo dyan. Sobrang traffic kaya doon sa loob ng Philippine Arena. Ayan, nakalabas na tayo mga kapilipi. Tatawid tayo ng tulay. Papasok tayo ng NLEX papuntang Balintawak. Ayan, ito na po yung overpass, yung tulay mga kapilipi. Ayan. Dito po nagkukos yung traffic madalas. Pero ngayon medyo maluwag pa. Maluwag pa yan ha. Yan, maluwag pa yan mga kapilipi. Hindi pa yan bumper to bumper talaga. Yan. <clears throat> Tayo ay kakaliwa dyan mga kapilipi. Kakaliwa tayo dyan mga kapilipi. Ayan. Kaya titingnan nyo yung mga galing ng Philippine Arena, yung mga nanonood. Sana makita nyo yung aking content. Paglabas ng Philippine Arena, kailangan na magaling kayo sa singitan dyan sa kaliwa. Kasi